Ang buwaya. Ang buwaya sa ilog mo makikita. Ang lalaki nila, nanlilisik ang mga mata. Sa talas ng kanilang mga ngipin, walang hindi kakainin. Wala silang sinasanto, kinakain kahit ano. Kahit sa pangpang ay kaya nilang umahon. Basta sa pagkain, kanyang hinahabol. Wala siyang kabusugan dahil siya ay gahaman. Wala siyang pake, maliit man o malaki. Ang mahalaga, mabusog ang sarili. Ang mga buwaya nga sa ilog ay umahon. 10 ng kanyang mga kampon. Sila'y nagbalatkayo, nag-anyong mga tao. Dahil nga sila'y mga ganid, kaban ng bayan ang kanilang isinisilid. Ang bayan kong sinilangan, ngayon ay nasa kamay nga ng mga gahaman. Kaya nahihirapan tayong mga taong bayan. Sa timog ay binabagyo, sa silangan ay may gulo, sa hilaga ay may baha, sa kanluran, lindol ang nanalasa. O mga buwaya, kailan kayo titigil sa pagkagahamang hindi na mapipigil? Kapwa Pilipino ang inyong pinahihirapan. Ang kaban ng bayan na inyong ninanakaw ay mula sa dugo at pawis na aming pinaghirapan.